Sarap ng pagkain dito sa bundok mga tol, no? Ito pala yung tinatawag nila na kamuting kahoy siguro to.
Tagalog.
May kanta naman, di ba narinig mo yung kanta na Balanghoy Gabi, Saging Kamote?
O, kamuting ka. Gabig tingog sa sa Tibugnawa.
Di ba na may kanta nga na god?
Na, oy.
Oh. Balanghoy gabi, saging kamote, ang among pagkaon.
So yun tol, ah, patuloy tayo tol. So ito yung karugtong ng ating video tol. So isang mapagpalang araw sa inyong lahat at ah, so yun, puntahan natin si Dante tol. At pasensya na kayo tol, oh. Medyo pagod tayo ah, kasi ilang araw na kami dito sa gubat tol, hindi pa kami nakalabas, no? At sa lahat ng mga taga-subaybay ni Dante the Explorer dyan, no? Shout out sa inyong lahat tol. At sana huwag kayong magsawang manood sa mga i-upload naming video. At sana uh, mailigtas namin siya tol. So ngayon, ang plano namin ngayon tol, uh, papunta kami doon sa sinasabi ni Bada na puno, no? At samahan nyo kami tol hanggang matapos tong video kung ano mang mangyayari kaganapan sa araw na to.
Mamaya mga tol. Baba po ako mama, mamaya mga tol.
Ah,
Kukuha po ako ng gamot dun sa may bayan.
napakahirap tong kalagayan namin tol dahil hindi namin alam kung anong gagawin namin.
Pagamot natin bago
Ah, wala kami naisip talagang ibang paraan. Hindi, ah, dito na lang. So yan, dito pa rin tayo sa lokasyon.
Hindi natin yung
So nakita nyo naman yung pinutol ko na lang yung yung kasunod na video tol kasi uh, minadali namin siya kasi yun, parang nag-aapoy siya sa lagnat at
uh, pag-pray niyo kami mga tol, uh, nangyari ito mangyari.
nanginginig siya, no.
So ayan, so
Siguro yun sa ano, tawag ng tetanus. So yun, puntahan natin si Dante para makita niyo tol yung kalagayan niya, ang mahal niyong idolo. So yan,
hindi nakita din mga
ito yan po yung kalagayan ng idol niyo tol.
pagpunta na tayo.
Kaya.
Hinang-hina na talaga. At wala nang lakas. Badan tol.
Lalo na yung ano, Black Master. Yun ang nakaharang.
Ah, badan.
Ang buta sa Badan.
Basig, basig ko na to.
Punta tayo doon. Yung sabi niya na, ha?
Sinasabi niyang puno ba? Sa, sa sinasabi niyang puno. Tara.
Sinasabi niya puno.
Punta natin.
Dante dito kasi hindi natin alam tong area na to.
So, ano, sinong maiwan dito?
Kaya nga eh. Walang maiwan dito kay Dan.
Delikado to. Ikaw na lang siguro. Dito na lang ako.
Pwede.
Ha? Dalhin mo na lang tong kamera. Sumama ka na lang, Badan. Ha, kaharian mo niya ito. Walang, walang ano dito. Bantayan ko dito. Ikaw na lang bahala dyan.
Ganito talaga yung ano, camera mo?
Hmm. Ikaw nang bahala dyan, ha.
Okay tol.
Ingat ka.
Problem.
Dito lang ako. Ikaw nang bahala magbantay dito.
Bantay ka dyan. So ayan mga tol. Ah, napaka gandang tingnan dito sa kaharian ni Badan mga tol. Kaso lang mga tol, ah, di namin alam no kung ah, safety ba kami dito no. Pero ang sabi ni Badan mga tol, ah, safety daw kami dito no. Wala daw problema dito no. Kaya ah, dito namin dinala si Dante. Ah, puntahan ko muna si Badan doon mga tol no. Ah, sabay kaming hingi doon ng ah, tulong sa may puno no. Di ko alam mga tol kung saan ba yun si Badan. Bigla na lang nawala doon. Pero sabi niya, ah, pupunta daw kami sa ano no, sa may puno no. Pero hindi ko nakita kung saan ba yun banda. Dan! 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 Oh Dan! Nahirapan po tayo dito mga tol no? Kasi hindi natin alam kung saan ba saan banda yung puno na sinabi niya no.
Dan!
Oy! Dito muna kami ah. Eh, lapit ka lang dito kasi ano na yung kaibigan ko. Para
Kasama pala si uh, Badan dito mga tol.
naawa yung kaibigan natin ba? Ah, tingin niya parang wala pa tayong kain. Nakakain naman tayo dito pero konti lang yung kinain natin.
Pakataas na bundok dito mga tol, no? Safety pala yung ano, kaharian ni Badan dito mga tol. Kasi may ano siya, no? May mga kaibigan din pala siya dito mga tol.
Kaibigan natin. Kain muna tayo. Kasi may ano siya, may balanghoy.
Huwag niyong kalimutan mga tol, paki-support po sa mga kanya-kanya namin channel mga tol. Uh, Badan Adventure, uh, G R Adventure, uh, Dante Explorer po mga tol. Uh, lalo na kay ano, kay Kuya Dax Mandirigma. So yan mga tol, uh, dala po, dala ko po yung ano cellphone ni G R at saka ni ano no, no ni uh, Dante Explorer.
Mga idol, ito pala yung kasama ko noon. Pero nagbago na. Parang bait na ngayon.
Akong mag-upload kay uh, sa video ni Dante no. Uh, mamaya no, ako mag-upload sa kanyang video no. Oy, tol.
Kain ka ba?
Ah. Oh. <clears throat> Kasama po siya ni Badan mga tol.
Ito, kain ka.
Asan ko ba nitong una?
Hmm.
Mugbog na mo?
Hmm. Hindi na siya sumama sa akin. Ay, hindi na. Wala na. Wala na ni Kuyog.
May pangalan?
Jeffrey.
Boss, nga ito kamay boss na.
Jeffrey. Hmm.
Ah.
Sarap ng pagkain dito sa bundok mga tol, no? Ito pala yung tinatawag nila na ano sa mga Bisaya dito sa amin. Tagalog ang tawag dito mga tol ay balanghoy. Napakasarap nito mga tol.
Pero sa Tagalog,
Kamuting kahoy siguro to.
Oh, kumutong ko.
kamuting kahoy.
Kumutong kahoy.
Ay sa ano yang siguro yung uh, Bisaya siguro yung ano kamuting kahoy. Mga
Di, Tagalog ng kamuting kahoy, oy. Tagalog yan.
may kanta naman, di ba narinig mo yung kanta na Balanghoy Gabi, Saging Kamote?
Mm.
Narinig mo ba yun?
Mm. Narinig ko yun.
Yung kanta na sukat pa sa una, ako naghandom na makahawas sa kalisod sa panginabuhi.
Sus.
Apan unsaon nga pobre man lang ang namatan ko nga ginikanan.
Grabe. Ah, bugnaw.
Di ba ni kantay nga na dan?
Oh.
Apan bisan pa tanan, nagmalipayon akong nanay, tatay, igsuon.
Yung boses ni Dax bang lamig. Ay!
Ang importante nga simple ka lang,
Tumba mga idol, grabe.
basta mosalig sa kahitasan.
Grabe tingog sa Dax sa Bugnawa.
Di ba na may kantay nga na god?
Na, oy.
Oh. Balanghoy gabi, saging kamuti, ang among pagkaon. Di ba ni kanta nga na?
Na, oy.
Nga mga lagot mo
Daghan na ikaw ba ni?
sa kalisod karon nga among
Sa balanghoy nimo ba? Daghan na katanom diri?
Oh, ito.
giantos aron mabuhi.
Babaw.
Ape uban.
Ayun mga tol, ah, kain po tayo ng
Ape ulan.
Ah, bata pa.
ano, balanghoy. Balanghoy gabi, saging kamote. Yan ang lagi namin kinakain dito sa bundok.
Ito ni kamat ni kuan kay buang.
Na, kung di po na niya harbiso na, makahoy man po na.
Ah, kahoy gud. Panga laga.
Dito sa bundok mga tol, sanay, sanay na kaming kumain dito. Balanghoy, gabi, saging kamote. Yan ang palagi namin kinakain dito sa bundok.
Balayo, may yung kumira ko.
Panbisan pa nianang tanan,
Malas Dax mga idol, kumanta na.
nagmalipayon akong nanay, tatay, igsuon. Ang importante nga simple ka lang, basta mo salig sa kahitasan.
Grabe tingog mga idol, pang
Dili gayud pasagdan.
pang T N T gyud ba? Pang amateur ba?
Balanghoy gabi, saging kamuti, ang among pagkaon nga mga lagot mo sa kalisod karon nga among giantos aron mabuhi.
Bisan pag daghang kag problema, mukanta lang ni. Mawa ato problema ba?
Pangalang mo man among kalipay diri mga tol sa bukid. Kana nga kanta mga tol, di ginamo na malimtan mga tol. Kay ngano man sa among ba, sa bawat explore namin mga tol, sa bawat lakbay namin dito sa bundok mga tol, yung alam nyo mga tol, yung kinakain namin mga tol, ito talaga mga tol. Saging, balanghoy, gabi, saging kamote. Yan ang madalas namin kinakain dito sa bundok. Makababa kami doon sa bayan mga tol. Ah, ito pa rin yung kinakain namin kasi wala kaming pambili ng ulam. Yung masarap na ulam, wala kaming pambili. Ah, hanggang doon sa bayan, kumakain rin kami ng balanghoy at saka saging kamote.
Tayo dito.
Ah, sanay na kami dito kumain mga tol, no?
Bro, sayang. Hindi yung ginamos, ay di, dili ginamos ba yung sawsawan.
Malayo pa yung ano doon, yung mga
Yung kunan ko ng agimat.
hmm? Kailangan tayo magdali kasi yung alam mo naman yung mga yung ano kaibigan natin doon, nag hirap-hirap na yung mga yung kaibigan natin doon.
Oo. Pero pabusog muna tayo para makakuha, maka ano tayo ng agimat doon sa may puno.
Sa'yo ba tong ano, tatay, yung uh, yung lupa dito, sa'yo ba to?
Sa'yo yan lahat.
Sa'yo to lahat ng lupa. Ang laki pala ng lupa mo tayo, no?
Hmm. Hmm.
Dito kami noon. Pero pagkatapos, pag nagbago na, ayan.
Mm.
Sa kanya na yan. Doon ako sa may baba.
Ang kape. Kaya pag kape ko to.
Hmm.
Dagan laptop ang kape niya. Ulan.
Ta, kan?
Ah, balo, eh, balo na lang natin to.
Pwede.
Ha? Doon muna kami.
Tay, salamat kay sa kwan tay ha. Salamat kay sa pagkaon tay. Ay mga tol, no? Ah, pasalamat din kami kay tatay mga tol na kahit papaano mga tol na nakakain po kami, no.
Dito na sana tayo, idol.
Tay, maraming salamat po.
Malayo pa ba yun, Dan?
Yan. Sana sa akin lang, sana ma ano tayo ba? Mabigyan tayo.
Hmm.
Yan ang puno mga idol.
Ah, yan na puno. Kita ni Badan yung ano, puno. No? Ah, ah. Parang nakuryente tayo mga tol. Hindi, hindi ako makalapit mga tol. Ah. Ah. Sabi mga tol. Ah. Hindi ako makalapit mga tol. Parang nakuryente ako mga tol pag lumapit ako dyan. Ah. Ah, balik na lang ako doon kay ano mga tol, kay Junji. Tol. Tol. Tol.
Ah, lakad nyo tol.
Si Badan lang ang lumapit doon tol kasi ah, harapan ako mga makalapit doon. Parang kinukuryente yung buong katawan ko.
Kinurinte?